Magandang araw mga idol, no? Bikeyahero po. Uh, kung bago ka sa aming channel, uh, subscribe na at hit mo na rin ang notification bell para sa mga latest updates ng aming mga video.
Yo, what's up mga idol? This is Bikeyahero T V. Gagala-gala tayo ng ARCA South para hanapin ang F T I. Nawawala ba talaga ang F T I? Kaya panoorin nyo ang video ito, hahanapin natin ang F T I. Ano ba ang ibig sabihin ng F T I? Ang F T I ay acronym ng Food Terminal Incorporated. Saan ba ito matatagpuan? Ito ay nasasakupan ng Western Bicutan, Taguig City, Metro Manila.
Ito ay priority project ng ating dating Pangulo na si President Ferdinand Marcos para i-centralize ang agricultural sector and food consolidation sa ilalim ng kapangyarihan ng Presidential Decree noong January nineteen sixty-seven at pagkalipas ng isang taon higit, tinawag ito na G M T F M o Greater Manila Terminal Food Market noong April thirty, nineteen sixty-eight at kalaunan napalitan ito ng F T I o Food Terminal Incorporated ng March twenty-seven, nineteen seventy-four. Para saan ba ito kaya ito itinayo? Ang F T I ay pagmamayari at kontrolado ng gobyerno. Pinagamit ito sa small and medium entrepreneur. Ang mga major activities dito sa F T I ay warehousing, food processing, research and quality control, marketing service, and trading.
Yo mga idol, samahan niyo ako magbike dito sa loob ng F T I ARCA South. Uh, check natin kung anong meron dito sa loob at ano yung mga nakatayo dito sa loob. Sana maikot natin guys. Alam ko kasi sobrang laki talaga ng mga ano nito idol, uh, loob. Tara guys, uh, rides na tayo. Mga idol, ito pala yung entrance ng ARCA South. Galing East Service Road. Papakita natin yung logo. Yan, kaya hindi ka maliligaw dito kasi kitang-kita yung logo bago ka palang pumasok ng gate. Mga idol, ito yung main entrance. Kaya kung pupunta kayo rito, kailangan may dalang helmet lalo na sa mga nakabike. Mga idol, ito yung landmark ng F T I, yung Sunshine Mall. Kaya kung may sira kang cellphone, pwede man dalahin dito mga idol kasi maraming technician dito ng cellphone. At kung gusto mo naman maging happy, may Jollibee rin dito mga idol. Kaya be happy lagi dito. Yan mga idol, kung naubusan na ng gasolina ng mga bike nyo, pwede kayo magpagas dito. May Caltex na pala to sa loob mga idol. Katabi nga pala nito yung Landers. Kaya kung gusto nyo mag-wholesale ng grocery, box by box ang bibili nyo, may Landers dito. Pero alam ko may membership fee dito eh. Katapat naman nito guys yung mga condo. Pwede na kayo mag-invest dito at tumira, no? Maganda na rito, may mga mid-rise condo na.
Yan mga idol, kung ina-arthritis na yung mga paa ninyo kakapadyak ng bike, meron ditong hospital sa loob. Maganda pala mag-invest dito, maraming magagandang nakatira. Bukod doon, may sarili pa tong terminal sa loob mga idol. Meron tong sakayan ng bus. Bukod doon, meron pa tong mga e-jeep, tsaka mga jeep. At bukod doon mga idol, siyempre may tricycle dito, lalo na kung pa- pabalik ka ng Maharlika, uh, Upper Bicutan, Signal Village, Triumph, may mga tricycle na nakapila para sa inyo mga idol. Mga idol, kung naiwan nyo naman yung kamote nyo na sinaing at nasunog, meron ditong bombero din sa loob, no? May fire station. Bukod dun, may police station din dito sa loob mga idol, kung sakaling biglang may nagbanta sa inyo na kakainin ng ulam ninyo. At kung expired naman lisensya nyo sa pagbabike, may L T O din naman dito sa loob mga idol, kaya hindi kayo mahihirapan mag-renew. Mga idol, ito yung entrance exit ng papuntang Triumph, Upper Bicutan, Maharlika, Veterans Complex. Very convenient na dito mga idol kasi meron na ditong S M Hypermarket. May kainan din dito sa harapan niya, tsaka mga maliliit na tindahan. Pero kung mas type niya medyo mas mura-mura, andito din naman yung tindahan ni Aling Puring. Dito pwede kayo magtinda-tinda sa bahay ninyo kasi medyo mababa talaga ang price sa tindahan ni Aling Puring. Gala-gala muna tayo dito sa loob ng Arca South mga idol. May nadaanan akong park. Uh, marami palang makikita dito sa park, no? Hindi lang magandang tanawin kundi marami palang nagde-date dito sa park kahit medyo naambon-ambon. Mga nakatambay na magpamilya, mga nagbabike, mga nagpa-practice magbike nandirito. Siyempre hindi mawawala talaga yung mga lovers, lalo na sa mga ilalim ng mga puno ritong malalaki mga idol. Pero ang tanong, paano nga ba napunta sa Arca South ang F T I kung F T I ito? Eh, ang tanong guys, kung government to, bakit Arca South ang nagmamay-ari? Uh, double check natin dito mga guys yung ibang landmark pa ng F T I kung nasa loob pa ba talaga. Yan mga idol, paggalagala natin sa loob, nakita pa rin natin yung ibang mga government property katulad ng Food Development Center. Tsaka syempre nakita pa rin natin yung office ng F T I dito sa loob ng Arca South. Yan guys, ibig sabihin meron pa talagang F T I.
Yan mga idol, naipagmarites muna tayo sa mga dati natin kakilala dito sa F T I, mga dating gwardiya, dating empleyado, mga dating nakatira dito na kakilala natin. Sabi nila nineteen eighty-nine pa daw, pinapatigil na ng government yung mga food trading, slaughtering, food processing operation dito. Late two thousand yung mga imbakan, yung mga cold, lalo na yung mga cold storage due to, to technical problems. Then matagal na rin lumalabas yung balita na gusto na itong ibenta ng government sa private sector itong
F T I. Pero masyado kasi itong malaki mga idol, meron kasi itong one hundred twenty hectares. Pero lumabas yung balita nung November two thousand twelve, yung seventy-six hectares ng F T I nabili na ng Ayala Land Incorporated. At yun na nga mga idol, pinalitan nila ito ng pangalan ng ARCA South. Mga idol, nabili daw ito ng twenty-four point three billion pesos tong part ng F T I na ginawang ARCA South. Then yung natitirang thirty-four hectares ng F T I gusto pa rin ipagamit sa mga natitirang factory na nakalocate dito. Then yun nga yung problema nila, may eleven hectares pa raw na illegal settlers. Pero ang sabi kasi ni Pangulong Duterte nung naupo si Duterte, kailangan sa twenty thirty magamit pa rin itong F T I mga idol. Kaya guys, kung may comment kayo, paki-comment na lang. Kung may mali ako nasabi, pakisabi na lang mga idol. Kaya hanggang dito na lang mga idol siguro. Maraming salamat sa panonood sa aming mga video idol. Ah, see you in next video. Maraming salamat po.
Pagawa ng bayan sa Cavite.